Changes! Ah, no!
Okay, labas mo na kaya para sa jeep mamaya. Masarap ang biyahe natin.
Alright! Alright! Boy! Brad, okay ka lang?
Jump mo lang ako dyan.
Jump lang.
Alright!
Jump mo lang.
Puta.
Jump mo lang, jump mo lang.
Woo!
Jump mo lang.
Labas ka rin. Ibig.
Jump mo lang.
Pare, magilamos ka na sa ano, sa may lumot na tubig.
Do not forget this thing.
Puta.
Yeah!
Yeah! Bukas nasa YouTube na kayo mga unggoy!
Lagi mo kaya ako.
Ayan na. Naghihilamos na si Mister Balidoso.
Never!
Alright!
Sige, jump tayo.
Ah, sasalamin pa. Mister Balidoso. Yan! Mister Bulsu.
Bunso.
Next year, sasali namin yan sa Mister B S U.
Alalayan ko to pare ha. Mahirap na.
Yun! Uh, woo! Astig!
Oh, hawak-hawak na tayo.
Astig, pare!
Bati ko yung mga magulang ko dyan sa Bocaue.
Yan!
Ah, lasing ako.
Sige, greetings! Greetings!
Papa, lasing ako.
Yan!
Please!
Yan!
Please!
Greetings! From B S U with love!
Tay!
Oy, okay lang ba kayo dyan?
Gusto mo, pa-cover pala ng book eh.
Yun!
<laughs> Tol! Okay pa mo magpa-cover? Okay pa mo magpa-cover?
Hindi na, hindi na, gabi na.
Ah, sakto na po ako! Don't worry pare! Putang ina mo.
Tapos na! Woo! Yes! Stand up and shout!
Uy, pare, ano yung pader?
Yan, documentary!
Bubble gum.
Bakit pula ang straw?
Buhay after school! <laughs>
Melon.
Wala nakita, wala nakita.
Maiwanan mo yan.
Yan.
Sa'yo.
Puta.
Rozel, texting.
Ah, Rozel, mahal na mahal ka ni reynan, Rozel.
Who's
Texting?
Rosel.
Rozel, sagutin mo na si reynan. Kahit sekretong relasyon lang.
After three, man.
Tol. For you, man.
Eh,
Oh.
I- Uy! Shit! May taga-abot pa.
Tsaka pong ano,
Yan.
po sa kita.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
tara, tara, tara. Uy, baka makalimutan niyo magbayad.
Tiwala sa isa't isa'y.
Nakapagkain ito. Go, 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 go.
Eh, stop ko.